Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Uh, sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po lahat po ang aking manalalaman po ng panggamot na spiritual at physical na karamdaman. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob po sa inyo, ipagkakaloob sa inyo lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po, uh, dapat dito po ay may puder po kayo o bakod balabal, uh, bago po kayo usalin po ito. Uh, pwede rin pong kung talagang ikakasi sa inyo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyo, uh, pwede niyo po itong uh, gamitin po kasi wala pong masama ito. Uh, maganda po kung uh, uh, ito kasi ay panggamot sa para makatulong sa kapwa kahit malayong lugar, kahit nasa abroad man o nasa ibang bansa po o isang malayong lugar, pinakamalayong lugar, basta uh, makuha mo lamang po yung kumpletong pangalan, address, o kung sakasakaling may litrato siya, uh, maganda rin po. Kung walang litrato, okay lang po. Basta makuha mo po yung kumpletong pangalan na address po. Napaka-importante po itong uh, panggamot sa malayong lugar po ito. <clears throat> uh, pag halimbawa po nanggagamot po kayo, isipin niyo po na uh, uh, focus po kayo sa inyong ginagawa po na uh, panggamot uh, para makatulong po kayo. Mas lalo yung mga malayong lugar na kamag-anak nyo o pinsan nyo o kapatid na hindi po kayo makapunta kasi uh, malayo na lugar po at wala po kayong pamasahe. Halimbawa wala po kayong pamasahe uh, at hindi mapupuntahan yan ng mga manggagamot na kon po.
Uh, pwede nyo po itong gamutin kahit malayong lugar po. Uh, kahit pinakamalayong lugar po sa uh, buong mundo, kahit nasa kon po. Basta pag ginagamot nyo isang tao ay isipin nyo na uh, uh, isipin nyo po na focus po kayo na ginagamot nyo po siya na katabi nyo po. Halimbawa po, parang katabi nyo lamang po ginagamot po ninyo. Basta may humingi po muna kayo ng uh, gabay sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Basta huwag niyong kalimutan po humingi ng gabay sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. At magpasalamat din po kayo sa Diyos Ama kapag na, uh, tapos nyo na pong ginamot po yung malayong lugar po. Uh, <clears throat> at sana po ay uh, pag ibinigay ko po sa inyo ito ay ingatan po nyo ito at huwag nyo pong ipagyabang. Ito po ay subok na subok na po ito na aking uh, ibabagay sa inyo. Uh, dahil ang hiwaga ng Pangasinan po ay hindi po madamot, kaya ipakakal ko po sa inyo para matuto po kayo manggamot sa malayong lugar po. Dapat po dito po ay uh, kung wala po po kayong poder, uh, magdasal kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Tapos isunod nyo po ang uh, panalangin na uh, tatlong beses po. At isunod po yung pangalan ng address. At sunod nyo na naman po yung orasyon po na uh, one hundred eight po. one hundred eight times po. Nasa one hundred eight times po. Pagkatapos po, uh, isunod po yung panalangin sa Ama. Uh, yun po. Magdasal ng isang Ama Namin. Bago umpisan po ay uh, kung halimbawa po nakontak nyo po yung nakontak nyo po yung pinsan nyo po sa malayong lugar, uh, na uh, isabihin nyo sa kanya na ikaw ay aking gagamutin ngayong oras na to, uh, ganitong oras. Uh, kung sakasakaling kon mo, hintayin mo na lang po ang kon mo. Ang gawin nyo po kung nasa malayong lugar po ay pagdasal nyo po kahit isang Ama Namin lamang po yung gagamutin po ninyo. Magtirik ng isang kandila ang gagamutin nyo po sa malayong lugar, tapos magdasal ng isang Ama Namin. Basta kung halimbawa po may ginagawa siya o kung po, uh, isa tabi muna yung gagawin niya. Basta yun ang oras na po yung uh, oras na sinabi niyo na yung oras na yun ay gagamutin mo sa uh, dadam, gagamutin mo siya, ay mag, magtirik po ng kandila, isang kandila, tapos uh, magdasal ng isang Ama Namin. At sabayan niyo po na paggagamot po sa pasyente na malayong lugar po. Dapat po dito pag nanggamot po kayo ay Focus nyo po yung sarili po ninyo na isipin nyo na uh, ginagamot nyo siya, na nagagamot nyo siya, na, uh, at focus po kayo sa inyong ginagawa at uh, tiwala sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Wala pong imposible sa Kanya, sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung hingi po tayo ng basbas at gabay para matulungan po tayo sa panggagamot po. At ito po ay mangyayari, uh, mangyayari na mangyayari po ito na magagamot niyo po siya. Basta uh, bukal ang puso niyo at uh, malakas ang pananampalataya, pananampalataya niyo po ay nagagamot niyo siya. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para matuto kayong manggamot o, o kung mas lalo kong ikakasi sa inyo na pwede na po kayong manggamot ay uh, pasalamat kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na kayo po ay makagamot na po. At bago pong lahat po ay uh, kung halimbawa po ay gagamutin niyo siya ay um, kailangan po ay uh, itanong niyo sa kanya kung uh, bukal sa puso niya na yung gagamutin at uh, focus siya, focus sa sarili para ang ibubuga niyo pong uh, dadasalin niyo pong orasyon po ay papasok sa buong katawan niya po at para siyang kikilabutan po kung dumating na po doon yung panggamot niyo po. At para po siyang papawisan kung kung po, uh, pagkatapos yung gamutin po siya ay kumustahin niyo po siya kung anong kung niya po, uh, karamdaman niya po, yung pakiramdam niya. Basta isipin niyo na ginagamot niyo siya, na katabi niyo lamang po siya na, na ginagamot talaga. At mm, darating na darating po yung uh, orasyon na to na panggamot niyo po sa karamdaman po na may sakit po. At dapat po dito ay kung po kayo uh, may masiding nais po na tiwala po sa, sa inyong sarili na uh, humingi kayong gabay palagi sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan tayo sa inyong sa inyong ginagawang mga panggamot po. Ito po ay magdasal po ng isang ama namin. Uh, dasal po tayo. Bago ko po ipakita sa uh, screen po yung uh, panggamot sa malalayong lugar po. Ama namin na sa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan mo. Panginoon. Tapos isunod niyo po yung uh, Uh, Jim Unti po. Jim Unti. Kuram, Iyum, Jinisim, Inuwam, Bilurim, Kisaram, Huwim, Disam, Aratum, Aksum, Okram, Bikreya. Kuram, Iyum, Jinisim, Inuwam, Bilurim, Kisaram, Huwim, Disam, Aratum, Aksum, Okram, Bikreya. Kuram, Iyum, Jinisim, Inuwam, Bilurim, Kisaram, Huwim, Disam, Aratum, Aksum, Bikreya. Apo, isunod niyo po yung uh, uh, kumpletong pangalan niya, kung anong pangalan niya, kumpletong pangalan at address po. At pagkatapos po, pagkatapos mai-kuha nyo po yung address po, ay isunod po nyo yung uh, orasyon po na one hundred eight po, one hundred eight. Sa isip lamang po, bibigkasin po. Pag nanggagamot po kayo, um, halimbawa po nanggagamot po kayo, sa isip lamang po, bibigkasin po. At isipin nyo po na ginagamot nyo po siya. Nakapokus po kayo sa panggagamot po. Isipin nyo po na uh, nagagamot nyo po siya. At yung binibigkas nyo pong mga salita po, ah, na napakabisa pong salita po ay sa isip lamang po. Narito po ang orasyon po na inyong bibigkasin ng one hundred eight po. Asibrakamata, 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 asibrakamata. Usalin nyo po ng one hundred eight po yan na sa isip lamang po. Pagkatapos mo mausal po yung uh, one hundred eight na asibrakamata, isunod nyo naman po yung panalangin po. Narito po panalangin. Ama ko, pagalingin mo po ang may sakit na ito sa iyong kapangyarihan na panggamot. Haplusin mo siya, Ama, at patawarin sa mga nagawang kasalanan po. Amen. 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 Tapos, wag muna po kayong kwan po, uh, focus po kayo sa inyong ginagawa. Uh, isipin nyo ngayon po, kung nausalin nyo po na lahat po, isipin nyo po na uh, napapagaling nyo po siya. Isipin nyo po na napapagaling nyo po isang ginagamot nyo po. Na isipin nyo po na magaling na po siya at malakas na po siya at nakakagawa na po siya ng uh, sa bahay po. Isipin nyo po magaling na po siya, na naglalakad na po siya o nagkukuhan po. At pagkatapos po, humingi kayo ng basbas sa Ama na, Ama, maraming salamat po, Ama, na sa inyong pinagkaloob na kapangyarihan po sa panggagamot. Maraming salamat po at na siya ay gumaling na po siya. Salamat po, salamat po, Ama. Sabihin niyo po, magsalamat po kayo sa Ama. Ayan lamang po, uh, narito po ang orasyon po na panggamot sa malayong lugar. Sana po ay iniintindi po yung aking paliwanag po. Uh, sinsya na po kayo kung wala, wala sa screen po. Uh, i-screenshot nyo na lamang po. Bago nyo po i-screenshot po ay uh, subscribe muna kayo, mag-like and share. At paki-follow na rin po ang Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po. Narito po orasyon po.
Ayan po, ilapit ko. Ayan po. Ayan po. Maraming salamat po. Sana po ay uh, mag-subscribe po kayo, mag-like and share. Tatanayin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.